Musika. May mga bagay sa pagtanda na tinatanggap na lang natin bilang bahagi ng buhay. Isa na ran ang madalas na pag-ihi tuwing gabi. Akala ng marami, normal lang yon. Pero kung halos gabi-gabi kang nagigising para lang umihi, kung nahahati ang tulog mo at nawawala ang mahimbing na pahinga, baka hindi na ito simpleng pagtanda lang. Baka senyales ito na may mali sa balanse ng tubig at asin sa katawan mo. O kaya may kinalaman na ito sa kalusugan ng iyong bato, pantog, asukal sa dugo. Ang tawag dito ay nocturia. Isang kondisyon kung saan hindi makatulog nang tuloy-tuloy ang isang tao dahil sa paulit-ulit na pagbangon para umihi. Para sa mga bata, madalas ay hindi ito problema, pero sa mga senior, mas malalim ang epekto. Isang gabi ng putol-putol na tulog ay pwedeng magresulta sa isang araw ng pagod, hilo, kawalan ng gana at minsan pa depression. Hindi lang ito simpleng abala sa gabi. Isa itong tahimik na sumisira sa lakas at sigla mo araw-araw. Kaya ang tanong, pwede pa bang maibalik ang tulog na hindi ginagambala ng ihi? Pwede pa bang bumaba ang pagbangon mo sa banyo nang hindi umiinom ng gamot? Ang sagot, oo. Maraming pag-aaral na ang nagsasabing may mga natural na paraan para tulungan ang katawan ng senior na ma-regulate ang pag-ihi sa gabi. Isa na rito ay sa pamamagitan ng pagkain ng tamang gulay. O gulay. Hindi mamahaling suplemento, hindi mahal na gamot, kundi mga gulay na makikita mismo sa palengke, sa bakuran o sa lutong bahay. Gulay na kaya mong isama sa agahan, tanghalian o hapunan mo. At unti-unting makakatulong sa kalusugan ng iyong kidney, blood sugar at fluid balance. Ngayong araw, ibabahagi namin ang anim na gulay na napatunayan ng may benepisyo para sa mga senior na hirap makatulog dahil sa pag-ihi sa gabi. At hindi lang basta listahan to, may paliwanag kung paano sila nakakatulong at paano mo sila maisasama sa araw-araw mong pagkain. Pero bago ang lahat, isang tanong muna. Ikaw rin ba ay isa sa mga senior na paulit-ulit na nagigising sa gabi para lang umihi? Ilang beses ka bang bumabangon bawat gabi? I-share mo sa comments ang karanasan mo. Hindi lang ikaw ang may ganitong pinagdadaanan, at sa kwento mo baka may matulungan kang iba. Ngayong malinaw na ang problema at may pag-asa pala, simulan na natin ang solusyon. Unang gulay, kangkong. At ang kwento ni Mang Ricardo, 72 anyos, Juan Kangkong. Si Mang Ricardo ay 72 taong tubong Laguna. Matagal na siyang balo at dahil mag-isa lang siya sa bahay, importante sa kanya ang maayos na tulog. Pero nitong mga huling taon, napansin niya ang halos gabi-gabi siyang nagigising para lang umihi, minsan tatlong beses, minsan apat. At bawat paggising, lalong nahihirapan siyang makabalik sa tulog. Kaya kahit 8 oras siyang nakahiga, pakiramdam niya ay parang 3 oras lang ang pahinga. Isang umaga, habang namamalengke sa tabing kalsada, nadaanan niya ang isang matandang nagbebenta ng sariwang kangkong. "Subukan mo to sa sabaw," sabi ng matanda. Hindi lang pampalakas ng katawan, pampahimbing pa, pero naisip niya, anong mawawala kung susubukan. Mula noon, naging parte na ng hapunan niya ang sabaw na may kangkong. Minsan sinasabawan niya ng tinapa, minsan simpleng bawang at sibuyas lang. Hindi niya agad inasahan ang resulta. Pero matapos ang isang linggo, napansin niya ang dalawang gabi na siyang hindi nagising para umihi. Parang may kakaiba. Mas magaan ang katawan niya paggising. Mas maaliwalas ang pakiramdam. Hindi na rin siya groggy pagkagising sa umaga. Hindi ito magic. May paliwanag ang siyensya kung bakit nakakatulong ang kangkong sa mga kagaya ni Mang Ricardo. Ang kangkong ay kilalang mayaman sa potasyo at magnesyo, dalawang mineral na tumutulong sa fluid balance ng katawan. Kapag sapat ang potassium sa katawan, mas maayos ang kontrol nito sa paglabas ng tubig sa pamamagitan ng ihi. Ibig sabihin, hindi basta-basta naiipon ng sobrang tubig at hindi rin ito basta-basta inilalabas sa 10 oras ng gabi. Kaya mas nababawasan ang pagbangon para umihi. Bukod doon, ang kangkong ay may taglay ding banayad na diuretic effect, pero huwag kang mag-alala. Hindi ito tulad ng gamot na biglang magpapaihi. Ang epekto ng kangkong ay natural at dahan-dahan. Tinutulungan lang nito ang katawan na ilabas ang sobrang asin at tubig sa tamang oras. Kaya mas naibabalik ang normal na cycle ng pag-ihi. Ang isa pang benepisyo ng kangkong ay ang mataas nitong water content. Ibig sabihin, habang kumakain ka ng kangkong, ikaw ay nahihydration ng hindi mo namamalayan. At ang tamang hydration ay susiin para hindi maging reactive ang bladder. Kapag tuyo o kulang sa tubig ang katawan, mas nagiging sensitive ang pantog. Kaya kahit konting ihi lang, nararamdaman mong kailangang ilabas agad. Ang kangkong ay tumutulong para manatiling kalmado ang pantog, kaya hindi ka basta-basta naiihi sa gitna ng gabi. Panghuli, may taglay ding anti-inflammatory properties ang kangkong. Ayon sa ilang pag-aaral, ang sobrang inflammation sa katawan, lalo na sa may edad, ay maaaring makaimpluwensya sa function ng kidneys at bladder. Ang pagkain ng kangkong ay tumutulong upang maibsan ang pamamaga sa loob ng katawan. Kaya mas nagiging balanse ang function ng ating mga internal organs. Kung ikaw ay katulad ni Mang Ricardo na madalas mapuyat dahil sa pag-ihi, subukan mong isama ang kangkong sa iyong hapunan. Gawing simpleng sabaw, adobong gulay o kahit ginisa lang, hindi ito instant na lunas. Pero kung isasama mo ito araw-araw, baka mapansin mong unti-unting humihimbing ang gabi mo. Ang sekreto ay hindi laging nasa gamot. Minsan nasa simpleng gulay lang pala. Dalawang talbos ng kamote. Kapag naririnig natin ang salitang kamote, ang unang naiisip ng marami ay ang ugat nito. Yung malambot, matamis at masarap i-steam or iprito. Pero alam mo bang ang talbos ng kamote o dahon nito ay mas masustansya pa kaysa sa mismong ugat?
At higit pa roon, makakatulong ito sa mga senior na hirap matulog sa gabi dahil sa paulit-ulit na pag-ihi. Ang talbos ng kamote ay isa sa mga tinaguriang super cleanser sa Asia. Sangkap na may kakayahang magpababa ng blood sugar at labanan ang oxidative stress. Para sa mga senior na may diabetes o pre-diabetes, ito ay napakahalaga dahil ang mataas na blood sugar ay isa sa mga pangunahing sanhi ng nocturia. Kapag mataas ang glucose sa dugo, napipilitan ng kidney na ilabas ito sa heat. Kaya mas madalas ang pagpunta sa banyo lalo na sa gabi. Bukod sa epekto nito sa asukal, ang talbos ng kamote ay mayaman din sa magnesyo. Alam nating lahat na ang magnesium ay hindi lang para sa buto o kalamnan, kundi para rin sa nerbiyos at bladder control. Kapag kulang ka sa magnesyo, mas nagiging sensitibo ang iyong pantog, parang konting pressure lang sa tiyan naiihi ka na agad. Sa pamamagitan ng regular na pagkain ng talbos ng kamote, unti-unting naibabalik ang control sa bladder function at nababawasan ang sobrang urge tuwing gabi. May taglay din itong antioxidants gaya ng vitamin C at beta-carotene. Sa mga may edad, ang immune system ay hindi na kasing tibay ng dati. Kaya anumang bagay na makakatulong para mapalakas ang panloob na depensa ng katawan ay may indirect benefit sa kidney function. Tandaan, kapag may impeksyon ng katawan o kapag laging may low-grade inflammation na aapektuhan ng kidneys. Ang mga gulay na anti-inflammatory tulad ng talbos ng kamote ay tumutulong para mapanatiling tahimik at balanse ang loob ng katawan. Isa pa, ang talbos ng kamote ay may mataas na fiber content. Sa unang tingin parang hindi ito konektado sa pag-ihi. Pero tandaan, kapag hindi maayos ang digestion, nagkakaroon ng bloating at abdominal pressure na maaaring mag-trigger ng bladder response. Ang mga taong laging constipated ay mas madalas ding naiihi sa gabi. Kaya mahalaga na regular ang pagdumi at maayos ang tiyan. Paano mo maisasama ang talbos ng kamote sa araw-araw mong pagkain? Maraming paraan, pwedeng igisa na may bawang at sibuyas. Pwedeng ihalo sa monggo o gawing sabaw na may kaunting luya. May mga senior pa nga na ini-steam lang ito at isinasawsaw sa suka at bawang. Simple pero masarap. Kung gusto mong subukan, piliin ang batang-batang talbos para hindi mapait. At kung may access ka sa sariwa, mas mabuti. Sa murang halaga, makakakuha ka na ng gulay na hindi lang pampalusog, kundi pwedeng makatulong para muling makatulog ng mahimbing sa gabi. Sa bawat kagat sa talbos ng kamote, para mo na ring pinapalakas ang kidney, bituka at pantog mo. Hindi masama kung susubukan, lalo na kung ang kapalit ay tulog na buo at katawang malakas. 3. Alugbati. Hindi kasing kilala ng kangkong o spinach, pero ang alugbati ay isa sa mga underrated na gulay na napakalaki ng potensyal para sa kalusugan ng mga senior. Sa maraming probinsya sa Pilipinas, ginagamit ito sa sinigang o ginisa, pero hindi lahat ay alam na ang simpleng dahon na ito ay may tulong pagdating sa bladder health at nocturia. Ang alugbati ay mayaman sa magnesyo, calcium at iron.
mga sustansyang mahalaga para sa muscle control, kabilang na ang kalamnan ng pantog. Kapag ang pantog ay nasa may kakayahan din ang alugbati na suportahan ang digestion. Puno ito ng mucilage, isang uri ng natural na geliber na tumutulong upang mapabagal ang absorption ng asukal sa katawan. Para sa mga diabetic or pre-diabetic seniors, malaking bagay ito dahil mas nababawasan ang biglaang spike sa blood sugar na siyang nagdudulot ng stress sa kidney. Tandaan, kapag tumataas ang blood sugar sa gabi, napipilitan ng kidney na labis na magtrabaho upang ilabas ito, kaya nauuwi sa madalas na pag-ihi. Bukod sa epekto nito sa blood sugar, ang alugbati ay may mild diuretic property na hindi agresibo. Ibig sabihin, tinutulungan nitong i-regulate ang paglabas ng sobrang fluid sa katawan pero hindi nito pinipilit ang katawan na umihi ng sobra sa gabi. Isa itong balanseng gulay. Nag-aalis ng sobrang tubig sa tamang oras ng araw pero hindi nanggugulo sa tulog. May isa pang interesting na katangian ng alugbati ang taglay nitong anti-inflammatory compounds. Sa means pangaro, nakita na ang chronic inflammation ay maaaring magdulot ng overactive bladder. Sa pamamagitan ng pagkain ng alugbati, unti-unting nababawasan ang internal inflammation na pwedeng maging sanhi ng pag-ihi sa disoras ng gabi. Si Aling Cora, isang 61 anyos na lola mula sa Quezon, ay dati raw hindi makatulog sa gabi dahil sa ihi. Halos apat na beses siyang bumabangon. Nang isama niya ang alugbati sa kaniyang hapunan, ginisang may itlog at kaunting kamatis, napansin niya na bumaba sa dalawa ang paggising niya sa gabi. Hindi man lubusang nawala pero ramdam niya ang ginhawa. Ayon pa sa kanya, "Mas mahimbing ang tulog ko at mas kalmado ang tiyan ko." Maraming paraan para lutuin ang alugbati. Pwede itong ihalo sa munggo, ginisa na may bawang at sibuyas o gawing sahog sa sabaw. Ang lasa nito ay banayad at malambot sa ngipin, kaya perfect para sa mga senior na may mahinang panga o pustiso. Kung gusto mong bawasan ang pagbangon sa gabi, subukan mong isama ang alugbati sa hapunan mo. Hindi lang ito pampalusog, isa rin itong gulay na tumutulong sa pagtulog. Minsan ang tunay na solusyon ay nasa simpleng dahon lang na matagal mo nang nilalampasan sa palengke. 4. Ampalaya leaves. Marami sa ating mga senior ang may diabetes at isa sa mga hindi masyadong napapansin na epekto nito ay ang madalas na pag-ihi sa gabi. Kapag mataas ang blood sugar, mas pinipilit ng kidney na ilabas ang sobrang glucose sa pamamagitan ng ihi. Kaya kung hindi mo kontrolado ang asukal sa dugo mo, halos gabi-gabi kang naiihi. Pero alam mo bang may isang simpleng dahon na pwedeng makatulong para dito? Ang ampalaya leaves o dahon ng ampalaya ay hindi lang basta ampalaya sa ulam. Ang dahon nito ay may taglay na charantin at polypeptide, PE, mga compound na napatunayang may blood sugar lowering effect. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na pagkain ng dahon ng Ampalaya ay pwedeng makatulong para mapanatiling balanse ang glucose sa dugo na siyang direktang nakakaapekto sa pag-ihi sa gabi. Bukod sa blood sugar control, ang ampalaya leaves ay glucose sa katawan. Dahil dito, mas hindi ka makararanas ng sudden spike sa blood sugar. Kaya mas protektado ang iyong kidney sa sobrang pag-filter ng asukal. Ang dahon ng ampalaya ay may natural ding anti-inflammatory at antioxidant properties. Kapag laging may inflammation ng katawan, lalo na sa may edad, mas naaapektuhan ang kidney function. Kaya naman ang pagkain ng mga dahong tulad ng ampalaya ay nakakatulong para panatilihing kalmado at maayos ang takbo ng kidney at bladder. Kung medyo sensitibo ka sa pait, huwag mag-alala. Ang dahon ay mas banayad ang lasa kumpara sa mismong bunga. Pwede mo itong igisa na may bawang at kamatis o ihalo sa monggo at tinola. May mga senior din na nilalaga lang ito at iniinom ang sabaw bilang tsaa sa hapon o bago matulog. At kung isa ka sa mga naniniwalang mahalaga ang kalusugan, pero gusto mo pa ring matuto ng mga natural na paraan para gumaan ang pakiramdam mo gabi-gabi, iniimbitahan ka naming mag-subscribe sa aming channel. Dito sa Gintong Edad, bawat video ay alay para sa iyong kalusugan, lakas at mas mahabang buhay. Isang simpleng pindot lang pero malaking tulong para sa at sa komunidad ng mga seniors na gustong maging malusog ng natural. Ang totoo, hindi mo kailangan ng mamahaling gamot para mas maayos ang tulog mo. Minsan sapat na ang tamang gulay at tamang kaalaman. Kaya kung gusto mong mabawasan ang paggising sa gabi, subukan mong idagdag ang ampalaya leaves sa hapunan mo. Masarap na makakatulong pa sa katawan. 5T maraming senior, ang almusal ay simpleng kanin at itlog o minsan ay pandesal at kape. Pero may isang simpleng sangkap na pwedeng idagdag sa agahan na may malaking epekto sa kalusugan ng ihi. Ito ang toge o bean sprouts. Maliit man at madulas pero huwag mong mamaliitin ang kapangyarihan nito. Si Lola Mary, 75 anyos at dating guro sa Pampanga, ay matagalan may problema sa pagtulog. Hindi dahil sa ingay kundi dahil sa gabi-gabing pag-ihi. Ayon sa kanya, parang relos ang pantog ko. 3 wa ng madaling araw, gigising talaga ako. Pero isang buwan matapos simula ng agahang may ginisang tug, may napansin siyang kakaiba. Hindi na siya nagigising sa parehong oras. Minsan tuloy-tuloy na ang tulog niya hanggang umaga. Ang toge ay kilala sa pagiging low calorie pero high nutrient. May taglay itong vitamin C, folate, magnesium at enzymes na tumutulong sa digestion at sa natural na detoxification ng katawan. Kapag maayos ang tiyan, mas magaan ang pressure sa bladder. Tandaan, maraming senior ang hindi napapansin na ang bloating at constipation ay may direktang epekto rin sa dalas ng pag-ihi. Isa pa, ang toge ay may natural na phytoestrogens, mga compound na kahawig ng hormones na makikita sa halaman. Para sa mga senior na babae, ito ay makakatulong sa bladder stability lalo na kung postmenopausal na. Ang pagnipis ng lining ng bladder dahil sa pagbaba ng Estrogen ay nagiging sanhi rin ng overactive bladder na nauuwi sa nocturia. Ang phytoestrogens mula sa toge ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng tubig sa katawan sa tamang oras. Pero dahil sa balance nitong composition, hindi nito ginugulo ang cycle ng pag-ihi sa gabi. Ibig sabihin, naiilalabas pa rin ang sobrang fluid pero hindi sa dis oras ng madaling araw. May anti-inflammatory properties din ng toge na mahalaga para sa kidney at pantog. Ayon sa ilang pananaliksik, ang regular na pagkain ng bean sprouts ay nakakatulong sa pagbawas ng oxidative stress sa katawan. Kapag tahimik ang loob ng katawan, mas bumababa ang tendency ng overactive urination. Maraming paraan para kainin ang toge. Pwedeng igisa na may itlog, ihalo sa pansit o gawing sahog sa sinigang. May ilan pa nga na isinasama ito sa fresh lumpia o kinakain bilang fresh salad na may kaunting suka at bawang. Mura, madaling lutuin at kayang-kaya ng bulsa. Kung gusto mong subukan ng isang murang paraan para makatulong sa kalusugan ng pantog at tulog, idagdag mo ang toge sa pang-araw-araw mong pagkain. Maaaring ito na ang simple pero epektibong hakbang para mas maging payapa ang gabi mo. Tulad ni Lola May na ngayon ay mas mahimbing na ang tulog at mas magaan ang pakiramdam paggising. 6. Saluyot. Kung ikaw ay lumaki sa probinsya, malamang ay pamilyar ka sa saluyot, isang gulay na madalas kasama sa sinabawang gulay o niluluto kasabay ng bangus o hibe. Pero ang alam ng karamihan ay ang saluyot ay hindi lang basta pampalapot ng sabaw. Isa rin itong gulay na may benepisyo sa kidney, pantog at pagtulog ng mga senior. Ang saluyot ay mayaman sa fiber at mucilage na parehong tumutulong para mapanatiling malambot ang dumi at maayos ang daloy sa bituka. Kapag regular ang pagdumi, mas nababawasan ang pressure sa tiyan at pantog. Marami ng pag-aaral ang nagpapakita na ang constipation ay direktang konektado sa urinary urgency. Sa madaling salita, kapag hindi ayos ang tiyan, mas naiirita ang pantog. Bukod dito, taglay ng saluyot ang magnesium, potassium at calcium na mahalaga sa muscle control, kasama na ang muscles ng urinary tract. Sa tulong ng mga mineral na ito, mas lumalakas ang kakayahan ng katawan na kontrolin ang pag-ihi at maiwasan ang biglaang urge sa gitna ng gabi. Ang saluyot ay kilala rin sa kanyang anti-inflammatory at antioxidant properties. Isa ito sa mga dahilan kung bakit ito tinatawag na healing food sa maraming folk practices. Sa mga senior na may low GRD inflammation sa katawan, ang pagkain ng saluyot ay makakatulong para bumaba ang oxidative stress na maaaring makaapekto sa kidney at bladder health. Tandaan, kapag tahimik sa loob ng katawan, mas kalmado rin ang mga organo sa pag-function. May mga pag-aaral din na nagpapakita ng potensyal ng saluyot para sa natural hydration support. Mataas ang water content nito at ang slimy texture ay tumutulong sa pag-maintain ng moisture balance sa digestive at urinary system. Sa mga senior na hindi sapat ang iniinom na tubig, ang pagkain ng saluyot ay isang hindi direktang paraan para maiwasan ang dehidrasyon na nagpapalala ng nocturia. Pwede mo itong ihalo sa sinabawang gulay, palengke. Ang lasa nito ay banayad kaya hindi hadlang kahit sa mga may sensitibong panlasa o mahinang ngipin. Sa mga senior na halos gabi-gabi na lang ginagambala ang tulog dahil sa ihi, subukan mong isama ang saluyot sa hapagkainan mo. Baka tulad ng iba, maranasan mo rin ang tahimik na gabi at mas magaan na paggising sa umaga. Sa huli, hindi laging gamot ang sagot. Minsan ang tunay na ginhawa ay nasa gulay na kinagisnan mo na noon pa man. Saluyot, isang gulay na simple sa paningin, pero malalim ang tulong para sa iyong katawan, lalo na sa pagtanda. Bonus: uminom ng mainit na tubig na may luya bago matulog. Kung ang mga gulay ay nakakatulong sa katawan sa pamamagitan ng nutrisyon, may mga simpleng inumin din na pwedeng maging bahagi ng nightly routine ng isang senior. Isa sa pinaka-epektibong natural na paraan ay ang pag-inom ng mainit na tubig na may kaunting luya bago matulog. Ang luya o ginger ay matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina para sa iba't ibang karamdaman mula sa kabag hanggang sa sore throat. Pero ayon sa mga modernong pag-aaral, ang luya ay may anti-inflammatory, antioxidant at mild bladder relaxant effects.